Paano ninyo hina-handle ang mga reports tungkol sa adverse events mula sa mga customers? I am Lexi from Medical Affairs and this is Unilab's Ask Your Expert. Pinoproseso ng UNILAB ang lahat ng mga adverse events reports na natatanggap nito bilang pagsunod sa Philippine FDA. Ang mga reports na natatanggap ay pinapaabot sa Pharmacovigilance Unit sa loob ng 24 hours simula sa pagkatanggap nito. Pagkatapos humingi ng consent for investigation, ang medical team ay nagsasagawa ng pagsusuri upang makilatis ang relasyon ng adverse event sa pag-inom ng suspect drug. Kung ang adverse event ay may kinalaman sa kalidad ng gamot o di kaya ay seryoso, ang report ay sinusumite sa Philippine FDA sa loob ng 15 days. Sa UNILAB, hindi natatapos ang aming commitment to quality kapag naibenta na ang mga gamot at vitamins. Kami ay nakatutok para sa patuloy na pag-improve ng kalidad nito. Kaya pagpipili ng gamot at vitamins, dapat UNILAB quality.
Alagang UNILAB yan.